Matutulog na nga pala ang anak ko kaya naman nag-good night na siya kay daddy niya. Hi mga ka-afam. Naghihingi si babe ng gatas. Kasi tuyo daw ang ano niya, ang labi niya. So nanghihingi siya ng gatas. Kapag alam ni babe na tuyo ang labi niya, ang hinihingi niya itong gatas na binigay sa kanya ng doktor, itong Glucerna. Kasi alam ko hiyang dito si babe kasi kung hindi, hindi niya to hihingiin tuwing magda-dry yung mouth niya. So ngayon, titimplahan ko siya ng gatas. Konti lang ang hiningi niya, kaya gagamitin ko yung glass na ganito lang kalaki. Ayan. So itong glass lang ang gagamitin ko since konti lang ang hinihingi niya. So dito naman, dito sa instruction, ang nakalagay ay five scoop. Pero sabi ni Doc, four scoop lang daw. So gagawin natin ay four scoop lang. And then water, of course. And stir, stir, stir. Andun siya sa loob ng kwarto. Nanonood siya ng, ewan ko ba kung ano pinanood niya, kung boxing ba yun, or yung golf, or yung football. Yun lang ang libangan niya. Okay. Hi, babe.
See how this little twist into the steps affects these two guys.
Your milk. I use the small glass.
Definitely bothered Brian Shaw.
Is the small glass okay?
Yeah.
Okay.
And uh, Liz is there, looks really good on the steps, but I'm afraid
I'll get this.
Stumbling, clattering against the steps.
Babe.
Picked up in the, uh, the sprint back though.
<laughs>
That was very quick. Let's see what he can do with the steps this time. Is it the height that's really bothering him?
Ah, uh, what is, what are you watching, babe?
That was a
World's Strongest Man.
Oh, okay.
This looks very in control here.
World's Strongest Man. Okay. Nanonood pala siya ng World's Strongest Man. Alright. Normally, ang glass na to ang ginagamit ko kapag magtimpla ng gatas kay babe. Pero nahirapan daw siya ubusin. Pero ang laman naman ng glass na yon, kalahati na yun eh. Kalahati na siya ng baso dito. So, okay-okay na rin yun siguro. So, sa ngayon ay dadalhan ko na lang siya ng tubig sa kwarto. Kasi hating gabi kasi si babe bumabangon at umiinom siya ng tubig. At least, kapag bumangon man siya mamaya, may tubig siya.
Ayan. And this is it for tonight update, guys. And by the way pala, thank you pala sa mga sumusuporta sa amin ni Babe. Thank you din sa mga nagbibigay ng prayers para kay Babe. Sobrang thankful ako. Thankful kami na nandyan kayo. Thankful ako na tinutulungan niyo ako mag-pray para kay Babe. Kaya sobrang thank you talaga. Sinasabi, yung mga good comments na nakikita ko, sinasabi ko kay Babe. Pinapaalam ko sa kanya. Kaya natutuwa siya na nagugulat siya na maraming tao ang nagpe-pray sa kanya. Kaya thankful kami ni, ni Babe na nandyan kayo tumutulong sa amin. Malaking tulong na yung prayers na ginagawa nyo kasi nga tinutulungan nyo. Hindi lang pala ako mag-isa ang nagpe-pray o kasama ang family ko, kundi kasama ko kayong lahat. Kaya thank you, thank you very much.